One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Sarot! So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay at fresh ngayong araw na ito. Ang bilis ng araw, no? Today ay Tuesday. So eto na, papunta na tayo sa katapusan ng buwan ng October. Syempre, papasok na tayo sa November 1. So yon. So I'm so excited. Excited ako saan? <laughs> Sa Miss Universe. So yon. So naalala ko kasi kapag November kasi medyo sad moment yan sa akin. Kasi ayan yung araw ng kamatayan ng aking mahal na ina. So yon. So ayoko siyang naiisip. Kaya hindi ako nagsi-celebrate ng death anniversary niya. Ba't ko ipagdiriwang? Eh, ayun yung pinakamalungkot na araw na nawala siya, di ba? Anyway, so I hope na sana nasa piling siya ni God. Alam ko naman na sobrang bait ni mama ko kaya makakarating siya sa langit. So, yon. And then, ayun. So, syempre, ilang buwan na lang ay Pasko na. So, sana tayo ay maging maayos ang ating buhay hanggang sa dumating na ang Pasko, di ba? So, syempre, hangad natin yung katahimikan, hangad natin yung kaligayahan, hangad natin yung mapayapang, di ba? Buhay. Kasi syempre, ayun lang naman ang gusto natin, di ba? Yung masagana lang yung buhay natin na kaunti, okay na yan. Ganon. And then, ayun nga, ang panalangin natin ay sana wala nang dumating na kahit anong sakuna. Kasi syempre, ang hirap naman magpapasko tapos may bagyo, may baha. Ay nako, isa yan sa mga nagiging problema talaga natin sa Pilipinas, no? Pero syempre, laban lang mga Pinoy, katulad ng mga kandidata na lumalaban sa iba't ibang klase ng pageant. Kaya naman talaga ang pag-uusapan natin ngayon ay siguradong magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, pambato natin sa Miss Eco Teen International na si Raven Doctor hindi nakapasok sa top 5 ng swimwear competition. So ano kaya ang nangyari? So ako masasabi ko, nakakapagtaka sa totoo lang kasi alam ko maganda ang katawan niya, rampadora to. So hindi ba siya nag-prepare? Hindi ba siya naghanda? Hindi ba siya nag-training? <laughs> Kasi di ba, nakakagulat. Alam naman natin na pagdating sa rampahan ay isa siya sa mga magaling at isa na Sa Miss Universe Philippines, isa siya sa mga nakita natin na sobrang ganda ng katawan. Ewan ko ano nangyari dito sa Miss Eco, hindi lang siguro siya type ng hurado <laughs> yon. I hope na sana nag-perform siya ng maayos at sana napaghandaan niya yung pageant na nilalabanan niya. Nakakalungkot kasi first time din natin na nawala sa mga ganitong eksena dito sa Miss Eco Teen International. So ngayon ang tanong ng lahat, kaya niya pa bang manalo dito sa nilalabanan niyang pageant? Oo naman, kasi may preliminary competition pa naman at marami pang mga segment na pwedeng salihan itong si Miss Eco Teen Philippines natin na si Raven Doctor. So huwag tayong mawawalan ng pag-asa. This coming Friday ang kanilang coronation night, kaya abangan natin yan. So laban lang, Raven Doctor. Naniniwala kami sa kakayahan na meron ka, di ba? So yun. So I hope talaga nakapag-training siya ng bonggang-bongga kasi napaka-importante talaga ang isang kandidata bago lumahok sa isang international pageant ay maghanda ng bonggang-bongga, di ba? So yun. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa Country Power of the Year ng Miss Grand International Vietnam 2022, Myanmar 2023, 2024 naman ay Thailand. So tingin mo, Mama Sam, sa susunod na laban natin sa Miss Grand, makuha kaya natin ang Country Power of the Year ng Miss Grand International? Depende yan sa bayanihan na gagawin natin. Bakit naman hindi, di ba? So ako naniniwala ako na lahat ng kandidata ay may chance na maging Power Country of the Year dito sa Miss Grand. Basta syempre meron lang siyang suporta mula sa mga kababayan niya, di ba? So yun, marami tayong supporters na Pilipino na talaga namang mahal ang pageantry at naniniwala ako darating yung araw ay mag-shine like a diamond star tayo dito sa Miss Grand International. So, yan. So, good luck, di ba? So, yan. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, simula na ang Miss Universe. So, mga kandidata ng datingan na nga sa Miss Universe. Nako, exciting to. Sino-sino daw yung mga nakikita natin na talagang paandar at malakas sa kompetisyon. So, isa na nga dito sa naunang dumating sa Miss Universe, ang pambato ng Thailand na si Oppo. So, yon. Nako, si Oppo, isa to sa mga top contender dito sa Miss Universe. At talaga namang masasabi ko na handang-handa si Oppo sa laban niya. Ang tanong ng lahat, mapantayan kaya ni Oppo ang nagawa ni Anntonia Porsild nung nakaraan taon sa Miss Universe? Ako parang feeling ko kaya naman. Basta nag-prepare yung kandidata. Syempre iba yung ipinakita ni Antonia nung nakaraang taon, iba yung ipinapakita ngayon ni Oppo. So dapat ipakita niya yung sarili niya kung sino siya, hindi yung meron siyang batayan para makuha niya ang corona ng Miss Universe. Kumbaga parang gagayahin niya yung gagawin ni mali yun. So dapat meron siyang sariling identity, meron siyang sariling kakayahan, at nakikita ko naman meron siya dahil handang-handa siya. Pero ito ang matinding kalaban. Siyempre, Miss Peru, talagang Diyos ko kahapon sobrang ingay ng mga kababayan niya para sa laban sa Miss Universe. So yon, iba din ang pambato ng Peru. Siyempre, ito ay second runner-up sa Miss International. At talaga naman, excited din ako dito para kay Miss Peru. Ang tingin ko, si Miss Peru ang isa sa mga matinding kalaban ng mga kandidata. Pero depende yan sa mga makakalaban, di ba? At tignan natin kung ano ang eksena ni Miss Peru dito sa laban niya sa Miss Universe. Pero ang tanong ng lahat, syempre, Miss Grand from India. So ngayon naman, makuha kaya ng Miss Grand, ng Miss Universe India ang title ng Miss Universe? So, hamon yan sa kanila kasi 'di ba nakuha nila ang Miss Grand. So ngayon, challenge yan kung makukuha niya ang Miss Universe. Maganda din ang pambato ng India dito sa Miss Universe at talaga namang masasabi ko rin na possible din talagang makipagpukpukan to sa mga kandidata. So, depende na yan sa ipapakita niya. Pero syempre, pressure dyan sa kanya, di ba? Kasi nanalo siya yung Miss Grand International. So, ngayon naman, nakatutok yung mga kababayan niya dito sa Miss Universe. Ay, good luck sa kanya. Pero sabi ng ganon, nothing impossible. Malay mo, di ba? So, yon, good luck! At ito, pambato natin sa Miss Universe, Mama Sam, tingin mo humihina ba ang laban niya? So, hindi pa naman nagsisimula yung laban. Magsisimula pa lang. So, kasi wala tayong ingay na naririnig sa kanya. So, abangan natin kung ano yung mga pasabog niya. Basta suporta lang tayo kay Chelsea Manalo. Ako naman, naniniwala naman ako kay Chelsea Manalo na nag-prepared siya. Naniniwala ako na kaya niya rin makipagpukpukan sa mga kapwa niya kandidata na lumalahok dito sa Miss Universe. At naniniwala ako na may ipapakitang kabog ang ating pambato. Syempre, dapat napanood niya si CJ Opiaza kung paano nakipagpukpukan ng bonggang-bongga. Sana nasubaybayan niya yan para at least makakuha siya ng, alam mo yon, ng inspirasyon sa mga gagawin niya dito sa Miss Universe. Kasi syempre, iba din ang Miss Universe ay kabugan talaga. Good luck talaga kay Chelsea Manalo, di ba? Pero syempre, 100% naman na makakaasa kayo na kukuha tayo ng suporta, makakakuha siya ng suporta sa atin At ayun, abangan natin yung mga pa-eksena niya, pasabog niya, saka syempre kapag may botohan, iboto natin. So yon, kasi di ba nag-i-invite nga siya sa atin na sana daw suportahan siya dito sa laban niya sa Miss Universe. Are you excited, guys? Ako, konti. <laughs> Charot. So yan. So tignan natin, malay mo naman, di ba? So malay nyo, biglang kumabog yan ng bonggang-bongga sa Miss Universe at maloka tayong lahat. So ako naniniwala ako na kayang-kaya niya yan. So yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Myanmar, tuluyan ng dinethrone ni Mr. Nawat. So yon, so nakakalungkot nga kasi ang second runner-up ng Miss Grand International ay talagang naging maintriga pagkatapos nga ng Miss Grand. So ayun, ang sabi niya nga, I cry not because I did not get the winner crown. Drama. Tapos sabi niya, not because I didn't feel like I deserve the second runner-up, not because of anyone, it's because not only for me but for the people of my country, and they all hope for this crown, and they all together. So yon, sabi ni Te. Ako, masasabi ko naman dyan, alam mo, naiintindihan ko naman na lahat tayo may emosyon sa mga bagay-bagay, di ba? So, nasasaktan tayo kapag hindi natin nakuha yung goal natin. Hindi madali yon. At naiintindihan ko yon. Naiintindihan ko yung inahin niya. Naiintindihan ko kung saan nanggagaling yung sama ng loob niya. Pero dapat kasi maintindihan niya rin na ang labanan dito sa Miss Grand ay hindi easy, di ba? So yun, hindi madali. Kumbaga parang lahat naman nagsusubok, lahat nagtatry. Pero dapat maintindihan niya yung mga possibility na pwede kang manalo, pwedeng hindi. Yes, yung buong country mo nag-effort. Totoo naman yun. Wala naman nagsabi. Pero syempre, yung country din namin, nag-effort din naman, <laughs> di ba? Pero wala tayong magagawa. Hanggang dun lang talaga yung laban. Kumbaga parang dapat be happy and maging inspirasyon nyo to na better luck next time. Ang problema kasi nila, nilagay nila sa ulo nila masyado na winner na sila na hindi pa nahuhusgahan. Kumbaga parang nagbilang na sila ng itlog. So parang pumunta sila sa Miss Grand, hindi para mag-compete. Nagpunta sila sa Miss Grand para hintayin na iputong sa ulo nila yung corona. Tama ba? Di ba? Ganun yung ano ko sa pagkaka-interpret ko sa mga sinasabi niya. Kasi parang talagang bumilib ka talaga na mananalo kayo. So, nandoon na ako, naaawa ka para doon sa mga tao nag-effort, pero wala naman kayong magagawa eh. Ang importante dito ay ginawa mo ang lahat ng iyong makakaya. So, yon kasama ang iyong country. Mahirap naman yung hindi ka lumaban, di ba? So, yon at least naipakita nyo sa buong mundo kung gaano kayo nagkakaisa at nagtutulong-tulong para sa laban ninyo. Pero, yung sinasabi mo na Naiiyak ako kasi naaawa ako doon sa mga tao ko, sa country ko, sa mga tao sa country ko na parang wala namang umapi sa inyo. Binigay nga sa inyo yung the best na deserve ninyo eh, di ba? <laughs> So yon, ayun nga yung second runner-up. And then, ang problema kasi dito, hindi nyo inaccept. Tapos ang problema dito, nilagay na ninyo sa mga ulo ninyo na winner kayo. Kaya ayan ang ending. Talo. Di ba? So, yon, nako talaga. Ay, nako, ayaw ni Mr. Nawat ng ganyan. Ay, ayun tuloy, instead na maganda ang kakahinatnan ng reigning mo, ayun, so dinethrone ka ng bonggang-bongga. Kaya, ay nako, nakakalungkot yon, di ba? So, yon. So, sana ang lahat ng kandidata bago sumali sa isang patimpalak na lalo na beauty pageant, you have to understand na hindi porkit maganda ka, hindi porkit madaming sumusuporta sa'yo, ay panalo ka. Ayan ay sa abilidad mo na ipinapakita mong kagandahang asal sa organization, katangian, di ba, na meron ka. At syempre, doon nila huhusgahan yun. Eh, dahil yung mga nakita ko naman sa'yo, parang hindi ka naman pasok para sa corona, <laughs> di ba? So, yun. So, nakakaloka. But I feel a little bit sad for her. Kasi, syempre, wala namang may gusto na ganyan ang mangyari sa kanya. Pero, dahil sa kapabayaan niya, dahil sa hindi sila maingat, nauuwi tuloy sa wala ang pinaghirapan nila. So, ngayon, mas bokya sila. Diba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. Guys, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.